Maraming iba't ibang klase ng masasarap na traditional mooncakes ang matitikman sa darating na Mid-Autumn Festival sa Taiwan na ipinagdiriwang sa September eight. Pero may kakaibang mooncake sa taon na ito, ang hornet mooncake na isang mooncake na may putakti sa ibabaw. At para sa mga mahilig kumain ng mga hornets, ang laman ng mooncake na ito ay may hornet larva. Ayon sa pastry shop owner, ang hornet mooncake na ito ay malutong at masarap daw ang sweet and sour na hornet larva kapag ito ay naluto. Ang ideya para sa mooncake na ito ay nanggaling sa third-generation baker at pastry shop owner na si Su Li-Ji na nagtatrabaho bilang volunteer fireman, kaya may access siya sa mga hornet hives. Ayon sa mga Taiwanese remedies, ang pagkain ng bee larva ay maaaring makapagbabata sa ating kutis at naisipan ni Su na gamitin ang mga ito sa kanyang mga mooncakes. Sinubukan ng isang reporter ng Taiwan Apple Daily ang hornet mooncakes. Ayon sa kanya, ang hornet ay parang malutong na hipon, samantalang ang larva ay lasang red bean paste. May lasang alak at prutas din daw sa loob ng mooncake. At sabi ni Sue ay matapos na maluto ang larva ay binababad niya ang mga ito sa rum. Ayon sa reporter, masarap ang mooncake at kung hindi natin alam kung ano ang sangkap nito ay hindi natin malalasahan ang pagkakaiba. Ang isang hornet mooncake ay nasa three U S dollars at dalawang libo lamang ang available for sale. Susubukan niyo ba ito?